Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama, ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan nakatulong na naman tayo. At may napasaya na naman tayo, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Uh, dito na tayo sa may McDo, mga kabrumbrum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrumbrum, pasok na tayo. Let's go! Uh, dito na tayo mga kabrumbrum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may one thousand pesos na pera. Ibigay na natin to doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan nakatulong na naman tayo. At may napasaya na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum sa binigay natin pagkain at saka pera. Sa ganitong paraan nakatulong tayo sa kanya mga kabrum brum. At least man lang paggising niya mamayang umaga may pagkain siya at may pera siya. Sa ganitong paraan natulungan natin siya mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain. Let's go!
Uh, nandun si ate mga kabrumbrum, lapitan natin para ibigay itong pagkain McDo at saka one thousand pesos na pera. Let's go, lapitan natin mga kabrumbrum. Nandito si ate. Let's go mga kabrumbrum, nabigay na natin pagkain, pagkain kay ate. Let's go.